Ito po ang
Mga ka-farmers, ito po, papakita ko po sa inyo kung mga kung paano po yung iwas fruit fly po, yung walang walang gastos, kasi ito binabalot ko po mga ka-farmers ng papel o dyaryo.
ito po ang aming mga gulay. Um, um, walang gasa. Ng papel, dyaryo.
Wala po itong kanang fruit fly po mga ka-farmers.
Wala po, mga kaparmer.
Tingnan nyo mga ka-farmers, oh. Ang daming bunga. Ayan, puro balot po yan ng dyaryo. Yan ang mabisang paraan para walang fruit fly. Oh mga ka-farmers, ito yung anak ko pa ka-farmers.
Ito po ang mga ampalaya namin. Mga ka-farmers, ito po ang ampalaya.
Yan yung mga ka-farmers, oh. Ang daming bunga yan, walang ka-fruit fly, fruit fly yan mga ka-farmers.
Ito po mga ka-farmers, aming
Ito, ito mga ka-farmers yung the best na idea para walang fruit fly.
patay ng mga
Tingnan nyo mga ka-farmers, oh, ang daming bunga.
patay ng mga kapatid sa aming garden.
Kasi mga ka-farmers, yung, yung fruit fly na yan, yan ang nagsisira ng ating ampalaya. Kaya ito kung babalutin natin ka-farmers ng mga papel na o newspaper, maiwasan po natin yung kuha ng fruit fly mga ka-farmers. Yan yung mga ka-farmers, madaming bunga yan mga ka-farmers.
Ito po ang aming ampalaya, ang mga
Ito yung mag-harvest ako mga ka-farmers, kunti lang yung reject na na kukuha ko kasi walang kain ng fruit, walang tusok ng fruit fly. Ito yung mga ka-farmers, oh, ang laki ng bunga niya. Saka maganda makinis mga ka-farmers.
tignan niyo mga ka-farmers kung ano yung gulay.
Effective, epektibong epektibo yung pagbabalot ng newspaper sa bunga ng ampalaya mga ka-farmers.
Kami kami
At saka ito mga ka-farmers,
doon pa po mga ka-farmers sa taas, meron po, meron pa po kami upo, kalabasa, sitaw.
hindi, wala siyang masyadong kuha ng pang-spray insecticide kasi may balot siya. Maraming bunga ito mga ka-farmers, oh.
Hindi pa kami nagagamitan, nagagamitan po kami ng ang angkong at gulo.
Tingnan nyo mga ka-farmers. Daming bunga mga ka-farmers, oh. Saka mahaba yung bunga niya.
Malalaki.
Kaya mga ka-farmers, makikinis siya yung bunga niya kasi balot, balot niya ng dyaryo mga ka-farmers.
Nalaman na ako farmers, malalaki ng mga bunga.
Ate, ay ang anak ko.
Oh, thank you for watching.
Thank you for watching.
See you next time.
See you next time.
Na, mag noodin yung vlog ng tatay ko.
Na noodin yung vlog ng tatay ko.
Bye-bye. O, hanggang dito lang mga ka-farmers yung aking video.
Bye-bye!
Mag-update uli ako mga ka-farmers pag may panibago akong video. Salamat mga ka-farmers. Salamat sa pagpanood nyo mga ka-farmers. Tingnan mga ka-farmers, ang daming bunga. Hanggang dito lang mga ka-farmers.